Paps, oh. Linggo ngayon mga paps, ito na yung yero ni Bagis Alex, oh. Lalagyan na yung bahaykubo ng ano, yero. Oh, nakabili na mga paps. Kukuha lang namin mga paps doon sa pinagbilihan niya. Okay na okay na rin yan mga paps. Matibay yan. Oh, 0.4 yan. Oh, maraming salamat po sa nag-sponsor. Hindi ko na babanggit yung pangalan. <laughs> Yan na mga paps, oh. Lagyan na ng yero mga paps yung bahaykubo ni Bagis Alex. <laughs> Oh, yan mga paps, oh, may pagtistisan pa kami dito kung gusto, sinong may gustong magpatistis, oh, libre. <laughs> Oh, meron na kaming pagtistisan mga paps, oh. Yung makina niya, Kubota.
Ay, makina.
Pwede kayong pumunta dito mga paps, libre. <laughs> Walang bayad. <laughs>
Nagsabay. Mga atras basta eh. Ay, lumakain din na.
Dapam, dapam, dapam!
Sana lang si kuwan, oh, MVP. Oh, hari ng kilaban, oh. <laughs> Pwede, sir, solo-solo ka pa din. Pwede, ah. Pwede, ah. Dapat ti sound, sir, sounds. Oh, yan mga paps, oh. Umpisa na silang naglalagay ng yero, mga paps. Mga paps, oh, gagamit sila ng ano, generator. Kasi nandito kami sa ano, gitna ng bukid, mga paps. Kaya gagamit sila ng generator para ano, may kuryente.
Kumartin, apurusan ka man lang.
Kasi gagamit sila ng ano, barena, pulupol. Oh, yan na mga paps, oh. Lapit nang matapos yung nilalagay nilang ano, yero, mga paps, oh. <laughs> Yung bahaykubo ni Bagis Alex, oh. Mga bigatin na yung tumitirada, mga paps, oh. <laughs> May engineer, may foreman, may hari pa ng kilaban. Oh. <laughs> Pwede nang kan matulog si Bagis Alex dyan sa bahay niya. Kasama niya si Boss Sander. Oh, yan mga paps, oh. Tapos na nilang ilagay mga paps yung yero. Bali, ano lang, nagkulang lang na ano, kabalyete tawag dito. Oh. Konti lang naman yan mga paps. Konti lang. Oh, yan mga paps, oh. Tapos na yung ilagay yung ano, yero. Yung bahaykubo ni Bagis Alex mga paps. So, abang-abang na naman kayo mga paps. Pag patuloy ulit yung paggawa nila sa bahaykubo ni Bagis Alex. Oh. Ganyan lang kasimple ang bahaykubo niya mga paps, oh. So, hanggang dito na lang mga paps. Yung simpleng video namin mga paps na na-upload. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa mga simpleng video na na-upload namin. So, antabayan natin hanggang matapos ng bahaykubo ni Bagis Alex mga paps. So, see you next Sunday ulit mga paps. Bye-bye. Babus.
Ayaw, di ma.